Hi guys! Welcome to my vlog! Ako nga po pala si Yeza, isang registered nurse sa Pilipinas at isang registered nurse dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon, andito po ako sa Saudi at ang purpose po ng vlog na ito ay para ma-share ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman bilang isang nurse sa mga usaping pangkalusugan, pangmag-asawa at pagbubuntis. At kung bago kayo sa channel na ito, pwede nyo pong isubscribe ang ating channel at pwede nyo din pong i-like ang ating page sa Facebook para masundan nyo po ako sa mga topic na pag-uusapan natin.
Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay para pa rin po sa ating mga sising buntis. At ito ay tungkol sa varicose veins ng isang buntis. Isa din po ba kayo mga sisi sa mga buntis na talaga namang nai-stress sa kanilang mga varicose veins? At gusto ninyong malaman kung ano nga ba ang dahilan nito at kung paano ito maiiwasan? Kung ganon ay samahan niyo po ako ngayong araw na ito at sabay-sabay nating alamin ang lahat tungkol sa varicose veins ng isang buntis. Marami sa ating mga kababaihan ang nakakaranas ng varicose veins even before pregnancy. At during pregnancy ay napapansin nilang mas nagiging worse ito. Nurse Yeza, ano nga ba ang varicose veins? Ang varicose veins are unusually swollen veins that may bulge near the surface of the skin. When they swell above the surface of the skin, they create those distinctive purple lumps that looks alarming but are harmless and fairly common, affecting up to forty percent of pregnant women according to research. Nurse Yeza, kailan po ba nagsisimulang lumabas ang varicose veins ng isang buntis? Ang varicose veins ay nagdi-develop anytime during pregnancy, ngunit mas lumalaki sila habang lumalaki ang isang buntis. Nurse Yeza, ano po ba ang dahilan ng varicose veins ng isang buntis? Ang varicose veins ay nangyayari dahil ang extrang volume ng dugo na napoproduce during pregnancy ay naglalagay ng extrang pressure sa blood vessels, lalong-lalo na sa veins ng legs ng isang buntis, which have to work against gravity to push all the extra blood back up to the heart. Mataas ang chance na magkaroon ng varicose veins ang isang buntis kapag may isa sa kanyang family ang mayroon din nito. Nagiging mas malala ito with each successive pregnancy and as you get older. Ang pagiging overweight, pagtayo ng mahabang oras ay pwede ding maging dahilan ng varicose veins. Nurse Yeza, nawawala pa po ba ang varicose veins? Yes! May mga kababaihang nawawala o nag-i-improve ang kanilang mga varicose veins pagkatapos nilang manganak. Lalong-lalo na sa mga kababaihang wala namang varicose veins bago nagbuntis. Ngunit, para naman sa iba na hindi pa rin nawawala after manganak, Maaari kayong mamili ng treatment option. Nurse Yeza, ano po ba ang sintomas ng varicose veins? Una, veins that are dark purple or blue in color. Pangalawa, veins that appear twisted and bulging. Pangatlo, achy or heavy feeling in your legs. Pang-apat, burning and muscle cramping and swelling on your lower legs. Panglima, worsened pain after sitting or standing for long time. Pang-anim, itching around one or more veins. Nurse Yeza, ano po ba ang mga tips para sa varicose veins ng isang buntis? Una ay keep the blood flowing. Ang matagal na pag-upo o matagal na pagtayo can compromise the blood flow. Kaya mahalagang iwasan ito ng isang buntis. Kapag nakaupo, iwasan ang pag-cross ng inyong mga legs and elevate them if possible. Kapag kayo naman ay nakahiga, makakatulong ang pagtaas ng inyong legs sa pamamagitan ng paglalagay ng unan sa ilalim ng inyong paa. Pangalawa ay watch your weight. Mahalagang bantayan ng isang buntis ang kanyang dagdag timbang. Ang mataas na timbang only increases the demands on your already overworked circulatory system. Pangatlo ay sleep on your left side. Nakakatulong ito to avoid pressure on your main blood vessels and keep circulation going strong. Pang-apat ay don't strain. Iwasan ang straining habang nagbabawas sa banyo. Iwasan ang constipation sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkaing may mataas na fiber. Panglima, keep on moving. Ang exercise ay mahalaga para maiwasan ang varicose veins. Pwede kayong mag-walking araw-araw o kung anumang exercise ang aprobado ng inyong doktor. Pang-anim, wear support pantyhose. Maaring maglagay nito first thing in the morning and take them off at night before going to bed. Pang-pito, wear comfortable clothes. Iwasan ang mga damit na pwedeng mag-restrict sa blood circulation gaya ng masikip na pantalon, belt o masikip na damit. Iwasan din ang mga high heels na sapatos. Nurse Yeza, kailan po ba dapat ako pumunta sa aking doktor? May mga buntis na may varicose veins na nag-develop to small blood clots near the skin surface. Mahalagang mapakita ninyo ito sa inyong doktor, lalo pat mayroon itong kasamang mga sumusunod na senyales. Una, legs become severely swollen. Pangalawa, you develop sores in your legs. Pangatlo, the skin near the veins changes its color. Well, mga sisi, ang pagkakaroon ng varicose veins habang kayo ay buntis ay common lamang po. Ngunit kung sa tingin po ninyo ay hindi na normal ang inyong mga varicose veins, ay mas maigi pong kumonsulta na kayo sa inyong doktor at ipakita niyo po ito sa kanya para ma-evaluate po ito ng mabuti. Well, mga sisi, kung kayo po ay buntis, ay pwede niyo pong bisitahin ang ating playlist dito sa ating channel May mga playlist po tayo ng first trimester, second trimester at third trimester. Bisitahin niyo po ito at baka po makatulong sa inyo ang mga videos doon.
At yun na nga po guys, sana po ay may natutunan kayo sa ating topic ngayong araw na ito. At kung may gusto kayong topic na gusto ninyong pag-usapan natin, ay comment niyo lang po sa baba at nang magawan po natin ng vlog. At i-like niyo po ang video na ito at i-subscribe niyo na din po ang ating channel para updated kayo every time may bago tayong video. At may page din po tayo sa Facebook na pwede ninyong i-follow. At meron din po tayong Instagram na pwede din po ninyong i-follow. At uh, masaya po ako na maging part po kayo ng ating Nurse Yeza Fam. So again, thank you guys for watching and have a nice day.